Naisip mo na ba kung ang iyong bayan, oo, ang iyong mga kababayan, ay maaaring bahagi ng isang bagay na banal, isang bagay na matagal nang naipahayag sa kasulatan? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang Pilipinas, isang bansa na may mahigit sa 100 milyong kaluluwa na nakakalat sa mahigit sa 7,000 isla, ay maaaring hindi lang basta lugar sa mapa, kundi isang liwanag na itinadhanang magningning sa kadiliman ng mundo? Manatili ka, sapagkat ito ay hindi mensahe ng politika. Ito ay isang espiritual na pahayag, isang nakatagong hiblang hinabi sa salita ng Diyos na humahantong sa mga isla, sa silangan, sa isang bayang minarkahan ng kababaang loob, pananampalataya at katatagan. Ngayong araw, susuriin natin ang isang nakalimutang propesya, isang bulong mula sa Diyos na nakatago sa mga pahina ng Biblia, isang pahayag na hindi tumutukoy sa malalaking imperyo, kundi sa mga islang naghihintay, mga islang nananabik sa kautusan ng Diyos. Maaaring ito ba ay tungkol sa Pilipinas? Maaaring mabago nito ang iyong pananaw sa iyong bayan, sa iyong kapwa, at sa iyong papel sa dakilang plano ng Diyos na kasalukuyang isinasakatuparan. Isang bantayog na bulong para sa mga isla bago pa man lumitaw sa mapa ang Pilipinas, bago pa man umabot sa pampang nito ang Kristyanismo, ang tinig ng Diyos ay tumunog sa pamamagitan ng kanyang propetang si Isaias. Isang tinig na hindi sumisigaw, kundi bumubulong, isang banayad, ngunit makapangyarihang pangako para sa mga naninirahan sa malayong lugar sa labas ng mga hangganan ng Israel. Isang mensahe para sa mga baybayin, para sa mga malalayong isla. Sa Isaias Kabanata 60, talata 9, nakasulat, "Katotohanang ang mga isla ay tumitingin sa akin. Nangunguna ang mga barko ng Tarshish, dinadala ang iyong mga anak mula sa malayo, kasama ang kanilang pilak at ginto upang parangalan ang Panginoon mong Diyos, ang banal na Diyos ng Israel, sapagkat kanya kang pinagpala ng karangalan." At muli, sa Isaias Kabanata 42, talata 4, sa kanyang katuruan, maglalatag ng kanilang pag-asa ang mga isla. Ang mga isla, hindi mga kaharian, hindi mga imperyo, kundi mga isla.
Paano malalaman ni Isaias, higit sa 2,000 at taon ang nakalipas, na ang pananampalataya ay isang araw ay lalawak sa mga malalayong lupaing natatakpan ng tubig, na ang mga tao na hindi pa kailanman nakakakita ng templo, na hindi pa nakarinig ng batas, ay isang araw na maghahangad ng katotohanan at hahawak kay Jesus ng buong puso? Ang Pilipinas ay isang bansa ng mga isla, mahigit 7,000 piraso nito. Isang bayan na malalim ang espiritualidad, nagugutom sa kahulugan, nauuhaw sa presensya ng Diyos, mula sa maliliit na baryo ng pangingisda hanggang sa masisikip na syudad, mula sa kabundukan ng Luzon hanggang sa baybayin ng Mindanao, mararamdaman mo ito, isang paggalang, kababaang loob, isang malalim na sigaw ng kaluluwa na nagsasabing, "Panginoon, kailangan ka namin." Maaaring ito ba ang nakita ng propeta? Maaaring ang bulong para sa mga isla ay isang sulyap ng hinaharap, isang pangitain ng mga bansang tulad ng Pilipinas, minsang natago, ngayon ay sumusulpot hindi sa kapangyarihan kundi sa liwanag, sapagkat ang liwanag ang ipinangako ni Jesus. Sinabi niya sa Mateo Kabanata 5, talata 14, "Kayo ang ilaw ng sanlibutan, ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng isang burol ay hindi maitatago." At pagkatapos ay ibinigay niya ang liwanag na iyon hindi lamang sa mga individual, kundi sa mga pamayanan, sa mga bansa, sa mga bayan na magdadala ng kanyang pag-ibig hanggang sa dulo ng lupa. Tumingin ka sa paligid ng mundo ngayon. Saan pa umiilaw ng maliwanag ang liwanag, saan pa puno ang mga simbahan, saan pa umaawit ng pagsamba na may luha at debosyon? Sa Pilipinas. Sa kabila ng kahirapan, sa kabila ng bagyo, sa kabila ng kahirapan at kaguluhang politikal. Ang mga Pilipino ay humawak kay Jesus sa paraang nagpapahinahon sa mundo. Ang Ebanghelyo ay hindi lang ipinakilala, ito ay niyakap. At ngayon, isang apoy ang tahimik na naglalagablab sa mga islang ito. Isang apoy na hindi pa tapos sa Pilipinas, ang Diyos. At dito, ang propesya ay nagiging higit pa sa makatang linya, ito ay nagiging isang tawag. Sapagkat sa mga huling panahon, sinabi sa atin ni Jesus sa Mateo Kabanata 24, Talata 14. At ang ebanghelyo ng kaharian ay ipangangaral sa buong mundo bilang patotoo sa lahat ng bansa at saka darating ang wakas. Ngunit sino ang magdadala ng mensaheng iyon? Sino ang hahayo? Sino ang magliliwanag? Hindi lamang ito magmumula sa mayayamang bansa o makapangyarihang gobyerno. Ito ay para sa mga tapat, mga mapagpakumbaba, mga handang sundin. Maaaring ang Pilipinas ay bahagi ng huling hukbo ng liwanag. Mayroong espesyal sa isang bayan na marami ng pinagdaanan, ngunit patuloy na nananampalataya. Mayroong banal sa mga tinig na umaawit pa rin kahit umuulan, kahit kakaunti ang pagkain, kahit mahaba ang gabi. Maaaring nakaligtaan ng mundo ang Pilipinas, ngunit hindi ng Diyos. Ang propesiya ay palaging nariyan. Ang mga isla ay magkakaroon ng pag-asa sa kanyang katuruan at papalapit na ang panahon, marahil ay dumating na, kung kailan ang mga isla ay babangon at ang ebanghelyo ay lalaganap hindi mula sa mga imperyo, kundi mula sa mga lugar na inakala ng mundo na maliit, maliit sa sukat, ngunit makapangyarihan sa espiritu. Ang bulong mula sa Diyos sa mga isla ay ngayon nagiging isang sigaw, isang binhi na itinanim sa bagyo. Ang kwento kung paano dumating ang Kristyanismo sa Pilipinas ay hindi lamang kwento ng kolonisasyon o pananakop. Ito ay kwento ng providensya. Isang banal na pagtatanim sa gitna ng kaguluhan. Isang binhing itinanim sa lupa ng higit 7,000 isla, kung saan hindi lang ito lalago kundi uusbong. Noong taong 1521, dumating si Ferdinand Magellan sa baybayin ng Pilipinas. Kasama niya ang mga sundalong Kastila, manlalakbay at oo, mga pari. Sa unang tingin, maaari itong tila isa lamang pangkaraniwang bahagi ng nakakalungkot na kasaysayan ng kolonisasyon. At sa maraming paraan, ito ay isang masakit na simula, may puwersa, may kalituhan, may pagtutol, ngunit narito kung saan tayo dapat huminto at tumingin gamit ang espiritual na pananaw. Kahit sa pinakamadilim na sandali, kaya ng Diyos kumilos. Kahit ang mga tao ay may halo-halong motibo, ang layunin ng Diyos ay kaliwanagan at ang maaaring gamitin ng kaaway para sa kontrol, mababago ng Diyos upang maging pagbabago. Mula sa banggaan ng kultura at salungatan, lumitaw ang isang hindi inaasahan Isang malalim at matagal na gutom para sa Diyos ng Biblia. Tumugon ang pusong Pilipino na likas ng malambot at espiritual sa pangalan ni Jesus. Alam mo, sa paglipas ng panahon, ang pangalang iyon ay naging higit pa sa isang banyagang impluensya. Ito ay naging kanlungan, pag-asa, saligan at pagsapit. Ng dekada taon, ang mga simbahan ay unti-unting lumitaw sa mga isla. Ang mga pamilya ay nagtitipon para sa misa. Ang mga panalangin ay umaalingawngaw sa mga bundok. At ang mga krus ay itinataas hindi sa takot, kundi sa pananampalataya. At nanatili ang pananampalatayang iyon. Kahit na umalis ang mga Kastila, kahit dumaan ang pananakop ng Amerika, kahit nagduluma ang digmaan sa mundo primeros, kahit yumanig ang diktadura at rebolusyon sa bayan, nanatiling nakatanim ang binhi sapagkat hindi relihiyon ng Europa ang itinanim noon. Ito ay ang buhay na ebanghelyo, ang kwento ni Jesus, ang anak ng Diyos na nagdusa, namatay at nabuhay muli, ay umugat sa lupa ng Pilipino. At kung ang isang bagay ay tumutubo sa gitna ng sakit, ito ay lalago ng matatag. Ngayon, ang Pilipinas ay isa sa pinakamalalaking bansang Kristiyano sa mundo. 80% ng populasyon ay nagsasabing Kristiyano at ang bansa ay nagpapadala ng mas maraming misyonero kaysa halos anumang bansang Asyano. Pag-isipan mo iyon, isang bansang minsang ebanghelisado, ngayon ay evangelizing na. Ngunit higit pa rito sa kasaysayan lamang, ito ay isang espiritual na pattern sapagkat madalas na ganoon ang paraan ng Diyos. Pinipili niya ang hindi pinapansin, ang mapagpakumbaba, yung yaong nililisan ng mundo. Naalala mo ba si Bethlehem? Isang maliit na bayan, ngunit pinili upang maging lugar ng kapanganakan ng tagapagligtas. Naalala mo ba ang Galilea? Lugar ng mga mangingisda at ordinaryong tao, ngunit naging sentro ng ministeryo ni Jesus. Naalala mo ba ang mga unang alagad? Hindi mga iskolar, hindi mga maharlika, kundi ordinaryong tao na puno ng apoy. At ngayon, alalahanin mo ang mga isla, oo. Ang kwento kung paano dumating ang Kristyanismo sa Pilipinas ay may sugat. Ngayon, isinilang ang biyaya. At sa daan-daang taon ng bagyo, literal at espiritual, isang bagay na hindi matitinag ang nabuo, isang bayang nananalangin.
Isang bayang umaawit sa dilim. Isang bayang muling bumangon sa bawat paso ng bagyo, iniaangat ang mga kamay sa langit, hindi sa galit, kundi sa pagsamba. At ang espiritung iyon, hinubog sa loob ng maraming siglo, ang naghanda sa Pilipinas para sa isang bagay na higit pa sa pag-survive. Isang layunin na higit pa sa pambansang dangal. Dahil ang itinanim noon ay hindi kailanman nilalayong matago. Ito ay nilalang upang mamukadkad, upang lumaganap, upang dalhin ang liwanag sa ibang mga bansa, ibang mga isla, ibang mga puso na naghihintay pang marinig ang pangalan ni Jesus. Maaaring dinala ng bagyo ang binhi, ngunit Diyos ang nagparami nito. Pagpapatotoo sa apoy, ang laban at ang liwanag. Bawat bansa ay may krus na kailangang pasanin, bawat bayan may sariling ilang, at para sa Pilipinas ang krus na ito ay madalas dumarating bilang bagyo mula sa langit at mula sa loob. Taon-taon, sumisira ang mga bagyo sa mga tahanan at nangigiba ang mga buhay. Kumakalog ang mga lindol sa lupa, sumusunod pa ang pagbaha, at sa katahimikang bumabalot pagkatapos nito, ano ang ating maririnig? Panalangin. Sa gitna ng mga gumuho na gusali at maputik na kalye, may tunog na hindi kumukupas, ang tinig ng pananampalataya. Ngunit ang mga bagyo ay hindi lang dahil sa panahon. May mas malalim na bagyo na sinubukang iwaksi ang espiritu Pilipino: kahirapan, katiwalian sa politika, karahasan at pagsasamantala. Lumaki ang maraming henerasyon na kulang ang kailangan. Madalas nagtataka kung nakikita pa ba sila ng mundo. May mga araw na ang pag-asa ay tila pangarap na malabo ng marating. Ngunit nananatiling puno ang mga simbahan. Gumigising ang mga tao bago pa man sumikat ang araw upang lumuhod sa maliliit na kapilya. Itinatataas nila ang kanilang mga kamay tuwing Linggo sa awit. Nag-aayuno sila, nananalangin, naniniwala. Hindi ito bulag na relihiyon, ito ay katatagan na nanggagaling sa tiwala. Isang tiwalang sinubok sa apoy. Sa aklat ng Unang Pedro Kabanata 1, talata 7, sinasabi sa salita, ang mga pagsubok na ito ay magpapatunay na ang inyong pananampalataya ay tunay. Ito ay sinusubok gaya ng apoy na sumusuri at nagpapalinis sa ginto. Bagaman ang inyong pananampalataya ay higit na mahalaga kaysa ginto.
Ganyon ang uri ng pananampalataya na nakikita natin sa Pilipinas. Hindi ang pino at perpektong uri, kundi ang hilaw, sinubok at hindi matinag. At dahil dito, ang bansa ay naging espiritual na mayaman kahit sa material na kahirapan, dahil may nangyayari kapag isang bayan ay tumangging talikuran ng Diyos, kahit ang mundo ay tumigil na sa kanila. Isang uri ng liwanag ang nagsimulang sumiklab. Isang banal na apoy na hindi matutunaw kahit pabaha. Iyon ang dahilan kung bakit ang pagbangon ng espiritual na buhay ay hindi laging nangyayari sa inaasahang lugar. Hindi ito nagsisimula sa pinakamodernong syudad o pinakamalalambot na komunidad. Kadalasan, nagsisimula ito sa mga nasa bingit, ang mga desperado, ang mga sugatan, ang mga dukha sa espiritu. Sinabi ni Jesus sa Mateo Kabanata 5, Talata 3, "Mapalad ang mga dukha sa espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit." At marahil ganun nga ang nakikita natin sa masisikip na lansangan ng Maynila, sa tahimik na bayan ng Visayas, sa magulo at mahihirap na nayon sa Mindanao. Mga tao na nagdadala ng kanilang krus, ngunit tumitingala patungo sa langit. Hindi nila itinanggi ang kanilang pagdurusa. Kumakanta sila sa kabila nito. Hindi nila itinago ang kanilang sugat. Hinayaan nila itong pagalingin ng Diyos. At sa gayon, sila'y naging buhay na patunay, hindi ng kahusayan, kundi ng pagtitiis, ng pag-asa sa apoy, ng pananampalatayang nagniningning kahit sa pinakamadilim na gabi. Ang pananampalatayang iyon ay hindi lamang nakaliligtas, ito'y naghahanda. Hinahanda ang isang henerasyong Pilipino na hindi bumabangon upang magprotesta, kundi upang kumilos na may layunin. Natatayo hindi para sa kasikatan o kapangyarihan, kundi para sa Ebanghelyo, na maging liwanag, hindi lang para sa bansa, kundi sa mga bansa, sapagkat ang Pilipinas ay hindi pinangalagaan sa lahat ng ito upang mabuhay lamang. Ito ay pinangalagaan upang magliwanag. At ngayon, habang ang mundo ay lumalamig, mas nagiging hati, at mas nagiging malayo sa Diyos, maaaring muling magkaroon ng bahagi ang mga isla sa plano. Hindi dahil sila'y perpekto, kundi dahil naniniwala sila. At minsan iyon lamang ang kailangan ng Diyos upang simulan ang isang bagong kilusan. Isang bansa tinawag sa pagliwanag. Sa buong kasulatan, may pattern ng Diyos. Pilit niyang pinipili ang mga ipinagwawalang bahala, ang hindi pinapansin, ang nakalimutan.
Hindi niya itinatayo ang kanyang kaharian gamit ang makapangyarihan, kundi gamit ang mga mapagpakumbaba. Hindi gamit ang mga mayabang, kundi ang mga may mababang loob. At paulit-ulit natin nakikita kung paano niya itinatayo ang mga bansa at taong hindi inaasahan ng mundo. Maaaring ang Pilipinas na ang susunod, tumingin ka sa paligid. Sa panahon kung kailan maraming bansa ang umiiling sa Diyos, yakapin ang materialismo at talikuran ang katotohanan, ang Pilipinas ay patuloy na umaawit, patuloy na nananalangin, patuloy na naniniwala. Hindi ito aksidente. Ito ay propetiko, sinasabi sa Isaias Kabanata 49, talata 6. Maliit na bagay ang manilbihan mo ako upang ibalik ang mga lipi ni Jacob. Kitang-kita mo, gagawin din kitang ilaw sa mga Hentil upang ang aking kaligtasan ay maabot hanggang sa mga dulo ng lupa. Paano kung ang mga dulo ng lupa ay kasama ang 7,000 isla ng Pilipinas? Paano kung tulad ng unang pinili ang Israel upang magdala ng salita, ngayon ang mga bansang tulad ng Pilipinas ay tinatawag upang ipasa ito sa mga lugar kung saan hindi makapunta ang mga kanluraning misyonero, kung saan sarado ang mga pinto dahil sa politika at digmaan? Ang mga mananampalatayang Pilipino ay natatanging handa, marunong silang magsalita ng maraming wika, kayang makibagay, malambing, puno ng init at pagbibigayan. Tinatanggap sila sa mga tahanan at bansa kung saan ang iba ay hindi. At higit sa lahat, dala nila ang ebanghelyo hindi bilang teorya kundi bilang patotoo. Dahil nakaranas sila at patuloy silang nagmamahal, dahil sila'y pinilit at patuloy silang nagpapuri. Dahil alam nila ang kahulugan ng kumapit sa Diyos, hindi para sa biyaya kundi para sa hininga. Kaya ngayon, naroroon na ang mga Pilipinong misyonero sa Gitnang Silangan, sa Afrika, sa Europa, sa mga isla sa Pasipiko. Madalas, hindi napapansin, mahirap suporta, ngunit bumabalik sila, dala ang apoy, at hindi lang ito misyon, ito ay isang kilusan, isang tahimik na kilusan ng liwanag na tumataas mula sa mga isla, tinutupad ang sinabi ni Jesus sa Mateo Kabanata 28, talata 19. Humayo kayo at gawin ninyong mga alagad ang bawat bansa. Ito ang tawag, hindi lang para sa mga pastor, hindi lang para sa iilan, kundi para sa bawat mananampalataya sa Pilipinas, para sa bawat mananamba, bawat pamilya, bawat kabataan na naririnig ang espiritu na nagsasabing, naghihintay ang mundo. Hahayo ka ba? Hindi lahat ay tinatawag na umalis ng bansa. Ngunit lahat ay tinatawag na umilaw, magliwanag sa kanilang tahanan, sa kanilang trabaho, sa kanilang komunidad.
Magsalita ng pangalan ni Jesus ng may tapang, magpakita ng kabaitan na nagpapagaling, mabuhay sa paraang nagtutulak sa iba na magtanong, "Bakit ka may pag-asa?" Ito ang propetikong panawagan sa Pilipinas, hindi lang tanggapin ang liwanag, kundi ipakita ito. Maging ilawan sa madilim na mundo, sisidlan ng kaluwalhatian, tinig ng habag. At marahil ito ang dahilan kung bakit dumating ang mga bagyo, bakit nanatili ang sakit, bakit kinailangan subukin ang pananampalataya ng paulit-ulit. Dahil inihanda ng Diyos ang isang bayan, hindi perpekto, ngunit nilinis, isang bansang hindi itinayo sa kapangyarihan o kayamanan, kundi sa pagsamba. At ngayon, ang bansang iyon ay bumabangon. Maaaring hindi pa ito nakikita ng mundo, ngunit nakikita ng langit, at papalapit na ang oras kung kailan ang bulong sa mga isla ay magiging sigaw sa mga bansa, isang sigaw ng pag-ibig, ng katotohanan ni Jesus. Isang sandaling pagkakaloob ng sarili at pambansang paggising. The Panginoon, Diyos na makapangyarihan sa lahat ng langit at lupa, Ama ng mga dagat at mga isla, lumalapit kami sa iyo na may nanginginig na puso at mga nakabukas na kamay. Pinapasalamatan ka namin para sa Pilipinas, para sa bayan na hinubog mo sa loob ng maraming salinlahi ng unos, para sa mga panalangin na umakyat mula sa munting mga baryo at masisikip na syudad, para sa pananampalatayang nanatili sa kabila ng digmaan, kahirapan at pagkawala. Naniniwala kami, Panginoon, na hindi kailanman nakalimutan ang bansang ito ng iyong puso, na bawat luha, bawat bulong ng pag-asa, bawat awit na inawit sa dilim ay nakita at narinig sa langit. Ama, hinihiling namin ngayon na gisingin mo ang bansang ito sa kanyang layunin. Hingin mo muli ang iyong hininga sa mga isla. Pukawin mo ang puso ng mga kabataan at matatanda, mga pastor at manggagawa, mga ina at mag-aaral. Hayaan mo silang makita hindi lamang ang kanilang mga pakikibaka, kundi ang kanilang layunin. Hayaan mo silang marinig hindi lamang ang ingay ng mundong ito, kundi ang tinig ng Espiritu na tumatawag sa kanila na bumangon, humayo, magliwanag. Patawarin mo kami, Panginoon, sa tuwing pinagdududahan namin ang aming halaga, sa tuwing inihambing namin ang aming bansa sa iba at nakaramdam ng maliit. Patawarin mo kami sa mga pagkakataong hinayaan naming mas malakas ang takot kaysa pananampalataya. Ngayon, ipinapahayag namin, hindi kami nakalimutan, hindi kami tinatakwil, hindi kami masyadong malayo o masyadong sugatan upang magamit niya.
Kami ay pinili, tinawag. Yun ay ang henerasyong ito ng mga Pilipino ay magdala ng apoy ng may tapang. Hindi lang sa mga pulpito, kundi sa mga lansangan. Hindi lang sa mga misyon sa ibang bansa, kundi sa mga pag-uusap sa bahay. Iangat ang pangalan ni Jesus mula sa bawat barangay hanggang sa bawat bansa. Hayaan ang bayan na ito na mayaman sa awit at paglilingkod maging tinig ng kagalingan sa mundo na nasasaktan. Nanalangin kami para sa mga banal na pagkakataon, para sa bukas na pintuan sa mga bansang sarado, para sa lakas sa mga lihim na lugar, para sa mga himala sa karaniwang araw. Nanalangin kaming magliyab ang mga pusong Pilipino sa apoy ng Ebanghelyo, na ang espiritu ng misyon ay hindi relegasyon para sa ilang tao lamang, kundi pamumuhay para sa marami. At para sa mga nanonood ngayon, Panginoon, na pagod, nawawalan ng pag-asa at pakiramdam ay hindi nakita, paalalahanan mo sila, nakikita mo sila, tinatawag mo sila, pinalalakas mo sila. Walang masyadong matanda, walang masyadong bata, walang masyadong malayo. Ginagamit mo ang mga mangingisda, magsasaka, guro, mga awit, tagapaglingkod. Ginagamit mo ang mga nagsasabi ng "Oo, kaya heto kami Diyos," bilang isang bansa, bilang isang bayan, bilang mga individual. Sinasabi namin, narito kami, Panginoon. Gamitin mo kami. Dalhin namin ang misyon ni Jesus sa paraan na tanging pusong Pilipino lamang ang makakagawa, may init, may saya, may habag, at may tapang. At kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyong espiritu, huwag hayaang dito na lang magtapos. Ibahagi mo ito, ikwento mo ito, isabuhay mo ito, mag-iwan ng komento. Ano ang bahagi ng mensahe na tumagos sa puso mo ngayon? Anong katotohanan ang sa tingin mo ay sinasabi ng Diyos sa iyo ngayon? Isipin mo ito, hindi nakalimutan ng Diyos ang mga isla. At hindi niya nakalimutan ka. Maaaring hindi pa ito nakikita ng mundo, ngunit ang langit ay nagagalak na. Ang mga isla ay bumabangon at ang liwanag ay nagsisimula pa lamang.